one hundred eighty-eight thousand pesos ko nabenta ang aking apat na baka.
Due to some reason, kailangan natin ibenta itong apat na baka natin.
Yep, due to a certain reason, goodbye na sa isa sa ating mga original na alaga dito sa farm. Ganun talaga. This is their purpose. Siyempre, si Jana, sa huli niyang sandali, nagpasaway muna ulit. Kaya tara, mamaalam na sa kanila.
So ito yung aking mga baka, no? Uh, buntis si Elise, tapos si Gio, nadagdag siya. Butog na butog kasi ang dami natin damo. Pero sometimes mayroon talagang uh, kailangang uh, i-let go. At ngayon meron tayong buyer na pupunta kasi due to some reason kailangan natin ibenta itong apat na baka natin. So ganun talaga nangyayari minsan. Hindi ko na expound kung ano nangyari pero yun. Kailangan maibenta natin itong apat na baka to. So nandito na yung buyer. Tama-tama. Sir, magandang araw.
Ah, isang buo ko sir.
Jeremy.
Talaga basta ngayon din ng
Ah, lahat yan.
Lahat yan.
alat mo na.
Ah, mm. Ito, ito yan.
Ito ay malaki. Ito ay buntis. Mag-ina.
Ah.
Hindi mo sabay-sabay binili.
Sabay ah.
Sabay-sabay.
Eh, oo, kita ko sa
Hindi, tanda mo kayo kami tatlo. Ay, sabay-sabay binaba ng mga nagpaulit, ilang tuminog na
kita ko sa kay sa ka-vlog eh, nakaiba tatlo.
<laughs>
Pero sigurado buntis, are. Binog.
Magkano ga ba sa iyong presyo na rin?
Ay basta yan ay nabili ko fifty-five isa yan.
Ayan.
Ay na.
Eh sa ngayon ay kailangan talagang mabenta na. Hindi na iintayin.
Wala nang paiguligoy. So.
Wala nang ligoy.
Anak ng gata na, tubo ka tala.
Miniminuta ni sir.
Yata boss ang gatas ng iyong inahin.
Ha?
Mahina ang gatas. Ilan buwan na ka
Hindi, hindi nag nagdili sa kahit walang di na tag-araw.
Kailan nga ito inanak? Pebrero yan. Pebrero. Maganda yan.
Maglilima. Bay, oo, kung kung natin kayo na mayat nga ina eh.
Ayos naman, ayos naman. Natagaraw eh.
Oo, ay walang damo ito.
Nagtagaraw. Ito eh, ka-re-recover lang ho ng damo ko.
Ginaw.
Eh, dinayami namin yan.
Hindi mo ito na itanong sa iyo, ito lugar nito yan. Ano yung baka kami?
Eh magkano mo ba sa presyo na rin? Kala ko limang puno lang ang bili mo.
Wala fifty-five?
fifty-five ho yan. fifty-five isa.
Kita ko yung bili mo, ikaw na dalawa bago humanap ka pa ng isa.
Hmm.
Nakabalag ho yun.
Okay.
Kaya hindi, walang yabang yung fifty-five isa ngayon. <laughs> Bait naman po yan lahat. Pati ito.
Utaw.
Yun, medyo mailap. Pero hindi naman nag-ano.
Bigay mo na. Oh.
Mailap yun, pero hindi naman nanunuwag.
Yung pag-anak binog ko, ano?
Magkano ka ba sa tatlong aray? Ay ang uh, lahat na aray natin muna tayo may aray alagay sa jar dalawang aring ano aray ano sa katay.
Katay, katay niya isa?
Hmm, ay ko nang wala hindi mo na ri.
Oo, mara. Oo.
Gawang?
Hindi naman buntis eh.
May ari ang, ang presyo katay, pero ari may kukuha ang hayopin din eh. Walang sala.
Aray ka ba sa bukod-bukod magkakasama?
Paano bukod-bukod?
Magkakasama.
Magkakahiwalay ang presyo sama-sama.
Hindi, kung gusto mo mara, lahat mo na. Ang kwenta naman yung Karo J one eight, kung sabi sa akin, presyo mo two hundred ten.
Kasi sa tatlo, one sixty-five ay may anak ako, ay lumaki naman na, buntis pang isa.
Ay, sigurado nga anak are, pero diferensya.
Ah, anak talaga yan.
Mas mga pinakamahal boss yung may anak sa tatlo tatlo.
Patay na lang anak.
Ah.
Ay, sigurado anak ko, kahit pa masama.
Pinakamaganda, pinakamahal ang presyo na kasi tutubo ko naman, hindi kaso lang iba ka.
Ay.
Di pagpupulungan nga natin presyo.
Kung lahat rin nakaano siya kahit pa pa ang dahil ng tubo.
Boss, pwede ka rin sa one eighty eh.
Ah, napakalayo, sir.
Wala yun.
Oo. <laughs> one sixty-five yung ano eh, puhunan, katagal po inalagaan.
Sige, sige tayo matutubo, konti lang.
Tapos may bisiro.
Eh, magkano?
Yes, sa two ten ako.
Hindi ba kaya? Pagka sote.
Ay, pag iisa-isa nyo. Itong mag-ina, kaya ng ano, mag-ina ay eighty-five.
O yun ang kwenta yun niya ang...
Ay, ari buntes, magkano?
Bunte, sixty-five.
Ay kung ari matabang mataba o tipinipi ko sa iyo, madali yung pulong. Kaya katawi lang ano.
Ay, kakatapos ng summer eh.
Hmm. Ugal siya, wala na ba?
Ano, sir?
Pwede boss magsabi sa halaga mo doon. Yung halaga mo, pwede yung tumawa doon.
Magkano yung ano?
Tama ng fifty-six yan.
Pagka ganyan malapit na umanak ay kaya-kaya ng ano? seventy.
Hindi naman boss, hindi kaya. Tama lang kami na po.
Oh, kalalapit doon sa puhunan mo, sir.
Hindi ako tinuloy.
Hindi, kung ikaw naman napapaibig lang. Pag naman hindi ka napapaibig sa presyo ko, hindi makita. Sige, pag na.
Ayun, sir, ano? Anong presyo mo dyan?
Malayo ba sa presyo na rin pag eighty-five? Ah, buti na rin limampu at saka thirty-five.
Ay, maganda naman yung bisiro eh.
Ay, ayos naman ako naman tinapula baka pagka binibili.
<laughs>
Ang ano, inano ko lang kung magkano ang presyo, hindi ako hindi ako pala-pula pag binibili ang hayop.
Hmm. Ay, magkano ang tawad nyo?
Tama ng pitong pore. Ari alagay sa dyari.
Tama yan, sabi ni pare.
Hmm, ari abot na rin forty-five at twenty-five.
Meron naman hindi pa may may iwalay bino ko.
Hindi ho pwedeng iwalay. Pag iwinalay niyo, la, lalo pating may iwan ho pag iniwinalay niyo.
Ay, hindi ako kakabili. <laughs> Lugi ako, lugi. Hindi makakaig eh.
Eh, pag hindi kita ng tatarato, ay sasabihin naman eh, kaya pinagbili mahina mag-anak.
Oo.
Hmm.
Kung kasama anak, eh, may ebidensya ang kita niya.
Anong dagdagan mo ito, Binog?
Kala mag-aanak din na nito, rate boss ang bisira eh.
Kung sa, ang total po kasi noon, one eighty-six.
Oo.
Mm-hmm.
Yung sa lahat.
Ikaw magsabi.
Oo.
Siya nga.
Baka naman kayang ano? one ninety-five.
Hindi ko tayo. Ito, one eighty din. Ano may tag ngayon one eighty eh. Hindi mo kita konti, ay malibo na ako pinagda.
one ninety, hindi kaya?
Boss, ari, pag,
Doon na, o sa one eighty.
one ninety.
pag no ninety abutin niya ano eh, seventy to sixty.
Diyan na. Bawi ka naman doon.
Eh, one ninety na.
Palo ka doon, maniwala ka.
Ala, kung, kung sigurado ko boss babae doon, ay yung hiningi yung tiga pag ay tayo apat na libo.
Ah.
Kung ako sigurado, eh, ikaw, napakalum mo kapulong, ako hindi naglalayo ng lalagyan ko lang isang libo, eighty-seven.
Ay siya, eh, kami kayo, di ako
So, one ninety na ta.
Boss, ari naman eh, ari mag maghahanap buhay na kaunti. Ay naman eh, eh, ikaw naman eh, alam mo din naman. Hindi, ang presyo din yung mga alaga eh. Ano yung alaga yung pala yung presyo ko na yun?
Alagain. Lugi ka doon. Kung hindi pa alaga ng presyo, doon.
Naku, hindi ma fifty-five na eh, pagka...
Ako pa ng bata dito, lugi.
Tama na boss, at kukunin ko mamaya.
Mga ano oras?
Ay ba, kakantang halian.
I-ano mo, i one eighty-eight, pambigay ko lang sa bata ko.
Sige, wala namang...
one eight. Thank you, thank you. Ay, mamaya daw pipick upin.
Boss, yaw!
Nag-close tayo sa one eighty-eight all in. Nagmamadali na rin kasi yung pagbebenta. So, para final na. Uh, in case ma-finalize natin to, for sure, kasi kailangan natin ng alaga dito sa farm. Kasi ang dami natin damo, sayang naman. After nating mabenta to, bibili tayo ng bagong baka. Abangan nyo yan. So, hintayin lang natin si na sir na makabalik para ma-pick up yung ating mga baka. Okay, andito na yung magkakarga. Try lang natin to. Tatalian si Gio.
Dahil ayos na tap.
Isang ganun lang, nahuli si Gio.
Malaki na parang pare. Baka makasubuhay.
Hindi tatawid dyan, tiklopin nyo.
Inuna namin ikarga si Jana.
Pag nakita niya kinakarga yung tatlo, magwawala ito.
Mukha namang maamo sa kanila si Jana. At sumakay siya ng mapayapa.
Jana! Goodbye my friend.
Goodbye, Jana. Nang biglang, nagulat ako, nasa baba na naman si Jana. Talagang. Huli sandali na ay nagpasaway pa eh. Kaya naman naman. Mabuti na lang at hindi masyadong lumayo dahil andito pa yung tatlo na baka. Nagpahuli rin kagad naman at sumakay. Isinara na ang pinto para sure na hindi makatalon habang inaayos ang tali. Si Elise naman ang kinarga. Very good talaga ito eh. Di kagad sumakay si Chiki, inalalayan pa eh. And lastly, si Gio naman ang isinakay. Nagpahimas pa eh at mga alam. Ayaw pang sumakay nung una, nabuhat ka tuloy. Inabot na ang bayad, nakalastiko naman eh. Kadami, sabi ko bilangin ko muna. Siyempre, para sigurado kami parehas. Hindi sobra at hindi rin kulang. Habang nagbibilang kami, umalis na sila. Nagmamadali ata. Hindi ko rin alam kung bakit hindi nila hinintay matapos kahit sabi ko na bilangin ko muna.
Ah, uh, ayun, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating i-let go sila. Pero hanap tayo ng bago at mas maganda. So, ipisin na lang natin yung paddock nila. Medyo tahimik ngayon sa farm. Malaking chores ang mawawala. Pero very soon, mapapalitan yan.
Okay, so yun. Uh, sunod na video natin ng baka. Bumibili tayo. Yan lang, maraming salamat. Subscribe and peace.
Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Hmm, sarap! Woo!
Bili na kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!